Gusto nyo ng call out, ilabas nyo Abra! At bakit hindi? Yun lang naman yung old god na sumagot sa akin. Yung iba ay puro idols ng sarap basagin.
Ang dami ko kasing natatanggap na komento na kaya daw ako umalis kasi hindi maganda pamamalakad dito. Gago. Mga hindi ba kayo na-inform? Fliptop ang dahilan kung bakit meron akong platform. Kaya pwede ba, wag niyo akong dinadamay sa mga chismis niyo sa liga. Mula nung ako'y rookie pa lang. Walang pangit na pinakita sa akin si Enigma, bukod kay Badang. At, at hindi ito usapin ng pera. Aba, malaki T F ko dito. Kaso di ko to ginawang trabaho. Ito'y libangan ko lang at aminado na wala ang hilig ko dito. Ganyan talaga pag tumatanda, nagkakapamilya, naiiba ang sequel. Hanggang sa binulabog niyo ako ng Tipsy D, balik ka na old god, tangina kasi nung G L.